At eto mga bossing, isa na namang simple tips ang ibibigay ko sa inyo, pero rock. So alam nyo mga bossing, pagdating sa mga opening, lalong-lalo na dun sa ating mga door or yung lalagyan ng hamba, mapakahoy man or konkreto, kinakailangan number one na palagi nyo tatandaan, huwag nyo kakalimutan yung mga extra dowel. Ayan. So kapag nag-aasintada tayo or nagbubuhos ng poste, kung meron mga hamba na tatapat sa mga poste, lalagyan nyo palagi ng dowel at doon sa mga asintada, papalabisan nyo yung mga dowel nyo, kagaya nung nakikita ninyo, para sa ganon, once na magkabit tayo ng hamba natin na kahoy, eh yung mga spike natin, ay dyan natin itatali at babakalan pa natin yan. Kaya marami kasing gumagawa ng mga karpintero, mason, hindi na binabakalan yung mga hamba pag nilalagay nila. Pinababayaan na lang na lalagyan ng pako tapos papaltukan. Kaya minsan madaling nagbibitak or nagka-crack, humihiwalay kaagad yung hamba na kahoy kahit yung konkreto. Pag pinalitadahan ng concrete jambs yan, eh nagbibitakan kasi nga walang support na mga bakal katulad yan. So yan, di ba, napakasimple lang. Para maiwasan nyo yung mga ganong senaryo, pakatandaan nyo yan, maglalagay lang kayo ng mga extra dowel pagdating sa opening ng mga pintuan.